Morning. Welcome to Filipino American Mission Church. Today we're celebrating the 23rd anniversary of this church. This has an incredible history of this church. So I hope you will enjoy watching us here today and enjoy the service. Thank you.
When they open?
11.
That's when they open.
Yes.
Ate, i-subscribe mo ako sa ano ko YouTube para makita niyo yung ano. Ha?
Nanonood naman ako dati sa
Hi. Yan po ang mga ano, mga Filipino dito.
Whoever is serving the lumpia, they said two per person. Muna.
Manager.
Pwede naman sila magbalik.
Bakit? Bakit pagkain lang ayaw niyo mga tao?
So cute.
Kung ano, kung mag-serve nito, lagyan ng ano, kasi sana din.
Siguro te, dito sa ano.
Oo, kasi sayang na.
Pero sabi nila,
Pwede naman magbalik sila. Oo. Tinawag na buffet, marami pabalik sila.
Ano sabi? Ayan po ang aming lechon. Ayan.
Oo, meron.
Masan. Lechon, lechon. Pero parang ano, nabulag. Ito din, te, masarap to.
Ilagay natin dito. Pang lechon natin.
Sabi si Joel.
Meron bang ganito doon?
Wala.
Uy, ano, pagkatapos na umalis na, pag ano na, kakain na. Kasi busy na.
Oo. Hindi, ano ko din sila doon.
Uy, pinicturean mo na.
Video, Joel. See you. Hi.
Sa church.
Oo nga. Picturean mo muna.
Happy birthday.
<laughs> Yan po.
Posing kayo
<laughs> Hindi contractor yan, chop-chopper.
Say cheese.
Chop-chopper yan.
Doon ka.
Ayan po si Ate Tis, taga Pampanga, ti. Yan po ang may birthday ngayon. Sabay sila birthday ng asawa ko.
Oh, sige, sige, sige.
Happy birthday to you.
Cheese. Say cheese. Uy, nag-ano pa doon. One, two, three, cheese. Okay.
Birthday po ni Ate Tess. Yan. Magka-birth si Uy, hulaan ninyo kung ilang taon yan. Parang hindi yan 60 years old, no? Tingnan niyo. Ayan po. Taga saan ka, Joel? Taga Ahaga ka?
Davao, Butuan.
Pagtarong ba? Maabot ba ni sa tanang kuan? Sa tanang lugar ang akong vlog. Sige ka.
Oo, sige.
Tig-ihaw na siya. <laughs> Taga Davao na na si Joel.
Walang ano.
Ay, yung malaki, te.
Yung gunting ako na taga.
Yan, chop, chop, chop.
Bumibili sana kami ng isa pa. Wala na. Hindi na daw kaya ni Oliver.
Eh, vlog.
Hindi na kaya.
Eh, araw-araw pala tayo mag-vlog pag magtrabaho tayo. Para sisikat tayong dalawa. Oo. Ano na kami, contractor na kami ni ate dalawa.
Ito kasi nasa ano.
Ay, ay, ay.
Ano ganyan?
Kasi ang litson sa atin na aabot ng 18K na ngayon eh.
Ha?
Litson.
Nagpabili ako.
Doon sa Pilipinas? Depende.
9,000.
Depende sa kilo, te.
50 pounds yun.
Oh?
Oo, yung ano, yung 9,000 ko.
9,000?
Itong ano lang. Itong Itong ano lang, October 1st.
Doon sa Pilipinas? Oh.
Umuwi ka.
Salita.
Oo, sa picture.
Yun yung mga ulo para sa ano.
Yan lang po. 25 kilos ba yan? Hindi naman yan 50 kilos.
No, more than 25 kilos ko.
Mga 30 kilos, te. Yan, konti lang. Oh, ubos na agad.
Ubos na, wala pang kumain.
Wala pang kumain, naubos na. Magmangga ka na lang.
Marami to. Uy.
Marami ba yan? Pero alam mo, pag hindi yan inano, next slice, ang iba hindi makakain. Kasi balik-balikan.
And then,
Isa lang po. Isang maliit lang po. Thank you, God. Gusto mo chicken wing?
Oh yeah, hold on.
Kumakain po sila.
Oo. Ah, sige, balik ako yung sabaw mamaya.
Oh, mamaya ng dessert. Pagbalik.
With the sabaw.
Hi, Pastor.
Hello, thank you for all your labor of love.
Ayan.
Yung sabaw, Pastor, huwag mong kalimutan.
Oh, balik ako, balik ako.
Dito, dito, dito.
Ito po ang mga diwata ng simbahan.
Gusto namin ng sabaw. Sabaw, sabaw.
Wala na.
No, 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 go, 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 go. Sabaw. Ate, lagyan mo ako niyan, oh, sis.
Marami ang Pilipino. Mas marami ang Pilipino. Walang American. American food. American food. American food. May mga American yan. American food is here.
No, one of each because we don't want to run out.
No, ayaw nila ng American food. Gusto nila Filipino food.
Spring roll?
Ba't wala laman?
Spring roll?
Di butang ina ka. Machismis ka na CCTV.
Spring roll, dalawa lang.
Te, nara pa CCTV dire.
Thank you.
Isang chicken.
Lechon, lechon. No. Yeah, egg roll. Yeah. You give a egg roll. Ilagay mo dito ng egg roll. Ilagay mo yun. Pansit! You want pansit?
Yeah, you go over there because this is
Babalik ako yung sabaw, dalawa.
Ano daw, te?
Isa pa po. Para sa misis ko rin.
Sige lang!
No more ladies, all right.
Tayo ka na lang dito kaya hindi ka
Sige lang, lalaki ako.
All right. Ready? Okay.
Magti-TikTok pa yan.
All right, everybody say Jesus. Jesus! All right.
One more. One, two, three.
Smile.
One, two, three.
Ha? Hindi. Okay lang, te.
All the men in front, all the men.
Pwede ba?
Dapat kasama ka na. Sabi mo lalaki.
Lalaki siya. Oo, tama.
Uy, wag mo nang umalis ang mga babae kay mag-group picture.
Nag-group picture na kayo. Manabya mo.
O, tignan mo. May kumakain. Sabi, may karyoka ka?
Karayoka ba?
I feel handsome.
Show what you got. Say Jesus. Thank you sa message.
Jesus, eh, Jesus. Sa Christmas tayo.
Alam mo, pag ano mo yan, 6 months ako inano. Depende sa trabaho mo.
Say to my vlog! Vlog! Say hi!
Te, te, taga Marikina ka daw. Sabi ko, di kababayan ko yan. Maganda. Doon lang talaga sa Zamboanga City.
Ay, dili ko lang picture ti sa ila. Oo.
Doon talaga yun, te.
Gentlemen and ladies, please help clean up the church.
Yung nag-sharon.
Ate, I feel for you. Trabaho ko din yan.
Yung nag-sharon. Maglinis! Ay, grabe talaga.
Yung center lang. No, ate, no, this one. Only the center. We need to push this one.
Chloe!
Wala nang tao ang kusina kasi wala nang balot. Beautiful. Change na ang ano, dahon. Ayan guys, ang ganda na. Ang ganda na ng daanan.
Ay, hindi na lang ako magtinda kay Tis.
Bakit?
Ihatid ko pa ito kay Bilijo. Akala ko magpunta si Bilijo dito kanina.
Nandito si Ashley kanina, ba't di mo pinabigay?
Akala ko umuwi na siya.
Nandito siya, naku, kaya
<laughs>
Geraldine! Ah. Ay, mamaya na lang pala, no? Kasi baka maano, masira sasakyan ko.
O, sige, sige, sige.
Ah.
Uwi na ako.
Follow na ako sa'yo.
O, tapos, ihi muna ako, tapos, o, sige.
I-follow na ako sa'yo. <laughs> Huwag ka na magsapatos ng ganon. <laughs> Mag-ano ka na.
Oo nga.
O, sige. Hoy, pupunta na kami!